Kung bibigyan kita ng isang milyon, ano ang gagawin mo? Marahil siguradong marami sa inyo ang magsasabi na ibibili ito ng kotse. Marahil magandang bag o magandang damit. Ang iba naman ay ipangdadown ito sa magandang bahay o ibibili ng latest na gadget. Ngunit ang isang matalinong maghawak ng pera ay i-invest ito o ininegosyo. Ngunit ang malaking tanong, saan nga ba maganda mag-invest? Marami na kayong napanood o nababasa na ang pinakamaganda raw paglagyan ng pera ay real estate dahil ang value nito ay tumataas. Marami rin nagsasabi na ang ginto raw ay isa ring magandang investment o hindi naman kaya ay magtayo na lang ng tindahan. Totoo ngang magaganda paglagyan ang mga nasabi na yan, ngunit maniniwala ba kayo na ang dapat mauna mong pag-investan ay iyong sarili? Dahil sa pagnenegosyo o pag-i-invest, dapat alam mo ang iyong pinapasok. Kaya nga maraming nabibiktima ng mga scam dahil hindi nila alam ang business at basta na lang sila naglalabas ng kanilang pera kapalit ng pangakong malaking halaga. Kaya mahalaga na alam mo ang basic ng mga pagbibusiness. Una na dyan ay ang operations. Halimbawa, kung hindi ka ba papasukan ng mga empleyado mo, kaya mo pa rin bang ipagpatuloy ang iyong negosyo? Pangalawa, alamin ang accounting, tax at ang mga permits. Kailangan alam mong bumasa ng basic financial statements. Alamin ang mga tax na dapat mong bayaran at i-manage ang iyong budget para sa iyong pera. Pangatlo, ano ang iyong edge sa iyong mga competitor? Dapat marunong kang mag-innovate at maiba sa kalaban mong negosyo. Maganda na malaman mo ang iyong strengths at weaknesses para mapunan mo ito. Ang dapat mong gawin ay mag-aral ka. Huwag kang naniniwala sa mga nagsasabi na ang diskarte ay mas maganda kaysa sa diploma. Kung pwede mo naman kunin ang dalawa, hindi ba? Best of both worlds nga. Maaari ka ring magpa-mentor sa mga taong reputado na sa business na gusto mong pasukin. Maaari kang bumili ng libro o manood ng YouTube. At syempre, bumalik sa pag-aaral. Isang halimbawa na nga rito ay si Marvin Agustin na nag-aaral muli ng culinary para sa kanyang restaurant business. Maraming salamat sa iyo. Ngayon, kung may natutunan ka sa video ito ay sana mag-like at subscribe ka sa ating channel.